Mm. Ito mga mushrooms sa dagat, bulaklak sa dagat. Ang dami. Ayan, oh. Ito mga kagandahan sa lugar namin dahil maraming mga shell. Sariwang-sariwa. Ayan. Uy, may isda. Tumakbo. And then, syempre, pupunta tayo dito sa... Oh. Kaway-kaway, mga bata. Ayan, napakaganda ng tubig. Oh. Ito, makikita nyo. Para aquarium lang. Para nakakita na kayo live na aquarium dito sa lugar namin. Ayan. Oh, kita nyo, shell yan. Shell yan. Yung wasay-wasay na gitawag bitaw nila. Mm. Mm, tingnan nyo. Yan. Spin. Yan naman ang hanging plants ng dagat. Ayan. Para tayo nasa aquarium lang mga guys. Mm. Yan. Eh, ay, ang daming isda. Ang galing naman. Ito palang pahingahan ng mga isda. Oh, parang nasa aquarium lang tayo, live na live. Oh. Ito naman ang kasama ko, dalawang bodyguard. And, oh. Yan ang karagatan. Nasa gitna na kami. Ito naman ay may shell. Ang dami talaga. Mm. Ito naman ang mga damo sa dagat. Wow, amazing. Oh, beautiful. Ngayon lang ako nakapunta dito guys. Sa tagal kong nakatira dito, ngayon lang ako nakapunta dito sa puting buhangin na tinatawag nila. So, makikita nyo guys na ito ay may damo pala ang dagat, ano? Ayan, oh, parang flowers lang. Ayan. Ayan. Mm. Ngayon lang ako nakapunta. First time ako nakapunta dito. As in. So, siguro maraming one dito, oh. Tawag nito, mga crabs na nagtatago. Or shell. Ayan.
Totoo nga pala ang sabi na ang lupa may daga, may, may mga damo, ang dagat din pala ay meron. Ano? At ito sila. Oo. Ayan siguro, ay, may mga ano siguro to. May mga laman siguro yan, yung hinuhukay. Ayan. Mm. You see? Ang dalawa ko namang aso, naku, sama ng sama. Ewan ko na lang sa inyo, naiinitan na sila, oh. Mm. Sa gitna na yan, nakita na. Kita mo yan? Mm. Malayo na kami sa kagitnaan. So, ito ang tinatawag nila na puting buhangin. Ayan. Dito na tayo. Puting buhangin. So, may tumae. Parang tumae siya. Tawag dun. Siguro merong, meron sigurong kwan dyan. May nakatira. Ayan. Thanks for watching, guys. Tingnan nyo, oh. Parang garden. Hmm? Thanks for watching, guys.